Maraming salamat sa pakikinig. E-comment sa baba ang storya na gusto nyong marinig. Huwag kalimutang mag-subscribe. Gabi ng Biyernes. Shift ko ngayon sa isang malaking call center sa Eastwood. Tulad ng dati, puno ang floor, mga ahente nakatingin sa monitor, nagtatawanan sa pantry, nagrereklamo sa mga customer na ayaw magpakabit ng internet. Normal na gabi. O akala ko normal. Bandang alas dos ng hating gabi, biglang may tumawag sa linya ko. Walang sumasagot, puro hingal lang, parang may nagpapatakbo. Tapos isang malutong na sigaw. "Tulong! May, may kumagat sa..." Bago pa man ako makatanong, nag-disconnect. Akala ko prank call. Pero nang tingnan ko ang newsfeed sa phone ko, puro emergency alerts na. Public safety alert, stay indoors, avoid contact with aggressive individuals. Biglang may sumigaw sa lobby. Tumakbo kami ni Paolo at Jen palabas ng station namin para tingnan kung anong nangyayari. At doon ko nakita si Kuya Romy, ang guard namin, nakahiga sa sahig, dugo ang buong mukha. May isang lalaki nakadapa sa kanya, parang kumakain. "Tangina, ano yon?" Bulong ni Jen. Nilingon kami nung lalaki, puting mata, duguan ang bibig, at ang balat niya parang nagpe-peel off. Bigla siyang tumayo at bumulalas ng isang tunog na hindi tao, isang malalim, halimaw na ungol. "Takbo!" sigaw ni Paolo. Nakapasok kami sa server room kasama ang ilang katrabaho. Nag-barricade kami gamit ang mga upuan at filing cabinet. Sa labas, maririnig mo ang mga sigaw, tunog ng basag na salamin at yung mga halinghing na parang hayop. "Ano ba yan, mga adik ba yon?" Tanong ni Mark, hinihingal. "Hindi," sagot ni Jen, nanginginig. "Napanood ko na to sa movies. Zombies." Tiningnan ko ang phone ko. Puro trending na ang hashtag Zombie Outbreak P H. May mga video ng mga taong naglalakad ng weirdo, kumakagat sa iba. Sa Makati, sa B G C, sa Cubao, kumakalat na. Sino kaya ang unang nagdala nito? Baka galing sa labas ng bansa. Pre, ang tanong, paano tayo makakalabas dito? four. Escape plan, fire exit or elevator. Pagkaraan ng ilang oras, nawala na ang kuryente. Emergency lights na lang ang nag-iilaw. May mga tunog ng paa sa hallway, hindi normal na lakad. Drag, drag, thud. Nagplano kami. Option one, bababa sa basement parking. May sasakyan si Mark. Option two, aakyat sa rooftop. Baka may signal para makatawag ng tulong. "Kung bababa tayo, baka puno na ng zombies ang elevator at si stairs," sabi ni Jen. "Kung aakyat naman, baka matrap tayo," dagdag ni Paolo. Pero walang choice. Kailangan namin umalis. Dahan-dahan naming binuksan ang pinto. Madilim, amoy dugo. Biglang may humawak sa akin. Isang babaeng zombie, suot pa ang I D ng company, bumulalas sa mukha ko.
Sinipa ko siya at tumakbo kami papunta sa fire exit. Sa hagdan may dalawa pang naghihintay. Si Paolo ang sumalo. Binatukan niya ng fire extinguisher ang isa, pero kinain siya nung isa. "Paolo, tanga, hindi mo kaya yan!" Sigaw ni Mark. Pero huli na. Tatlo na lang kami, ako, Jen at Mark. Nakarating kami sa rooftop, sinara ang pinto at nag-barricade ulit. Sa labas ang Manila, nagliliyab. May mga sirenang umaalma pero unti-unting nawawala. May mga helicopter sa malayo pero hindi nila kami nakikita. "Saan tayo pupunta?" Tanong ni Jen. "Kung makarating tayo sa M O A, baka may evacuation center doon," sabi ni Mark. Pero paano? Nakasurvive kami ng labindalawang oras pero wala na kaming tubig. Konti na lang ang battery ng phone ko. At ang mga zombie, ang dami na nila. Sa baba, may mga naglalakad na shadows, hindi na tao. "Kailangan nating lumaban," sabi ko. "Hindi tayo pwedeng mamatay dito." Pero sa totoo lang, hindi ko alam kung makakalabas pa kami ng buhay. Fade to black, distant zombie growls. Kung mapanood mo to, mag-ingat ka. Hindi sila patay, gumagalaw sila.